Magandang umaga po sa bawat isa sa atin. Sa pangalan ng ating Panginoong Hesus, narito na naman po tayo sa ating pong talakayan patungkol po sa mga katuruan at doktrina sa Biblia, at ating pong ipagpapatuloy ang ating segment, ang nasusulat sa Biblia, Biblical Exploration and Explanation. Ang topic po natin ngayon, mga kapatid, ay tungkol po sa resurrection o pagkabuhay na maguli. At ang ating pong bibigyang linaw na katanungan, bakit po ba ang ibang tao hindi naniniwala sa muling pagkabuhay ni Kristo? I would repeat, bakit po ba ang ibang tao hindi naniniwala sa muling pagkabuhay ni Kristo? Ito po ang sabi sa Luke twenty twenty-seven, at may lumapit sa kaniyang ilan sa mga Saduceo na nagsisipagsabi na walang pagkabuhay na maguli. At binanggit rin po yan sa Matthew twenty-two twenty-three and Mark twelve eighteen. So ang mga Saduceo, mga kapatid, ay uh, nais ko lang po ipagpauna sa bawat isa sa atin na ang mga Saduceo were uh, greatly influenced by tinatawag natin na Judaism o Judaism. Ngayon, mga kapatid, ang sabi ng Acts twenty-three eight, sapagkat sinasabi ng mga Saduceo na walang pagkabuhay na maguli ni anghel, ni espiritu, datapwat kapwa pinaniniwalaan ng mga Fariseo. Kung paano hindi naniniwala ang mga Sadducees, ganun din po ang mga Pharisees na wala daw pong pagkabuhay na maguli ni mga anghel, ni mga espiritu. So, they don't believe the resurrection. And sabi pa ho ng Second Timothy two eighteen, na mga taong tungkol sa katotohanan ay nangasinsay na sinasabing ang pagkabuhay na maguli ay nakaraan na at ginugulo ang pananampalataya ng iba. So ito pong mga iba naman ay naniniwala, mga kapatid, na ang pagkabuhay na maguli ay nangyari na at isinisinsay o inililigaw po ang iba at ginugulo pa ang pananampalataya ng iba. Ang sabi po ng First Corinthians fifteen twelve hanggang thirteen, kung si Kristo nga'y ipinangangaral na siya'y muling binuhay sa mga patay, bakit ang ilan sa inyo ay nagsisipagsabi na walang pagkabuhay na maguli ng mga patay? He was referring to the Sadducees and Pharisees. Datapwat kung walang pagkabuhay na maguli ng mga patay, ay hindi rin nga muling binuhay si Kristo. So, ipinaliwanag ni Pablo na kung si Kristo ay nabuhay na maguli, so therefore, mayroong pagkabuhay na maguli ang lahat ng mga namatay. And then Acts seventeen thirty-one thirty-two, sapagkat siya'y nagtakda ng isang araw na kanyang ipaghuhukom sa sanglibutan ayon sa katuwiran sa pamamagitan ng lalaking kanyang itinalaga, walang iba kundi si Jesus Christ, na ito'y pinatunayan niya sa lahat ng mga tao nang siya'y, sino nga uli si Jesus Christ, buhayin niyang maguli sa mga patay. So in other words, mga kapatid, ito ay pinatunayan ng lahat ng mga tao nang siya'y buhayin niyang maguli sa mga patay. At nang kanilang marinig ang tungkol sa pagkabuhay na maguli, ay na, nang libak ang ilan. Kasama na po doon ang mga Pharisees at saka Sadducees, datapwat sinabi ng mga iba, pakinggan ka naming muli tungkol dito. So, divided ang tao sa other I don't believe, other naman ay mga naniniwala. At dito ho sa First Corinthians fifteen five hanggang eight, at siya'y napakita kay Cephas at saka sa labing dalawa, pagkatapos ay napakita sa mahigit na limang daang kapatid, na paminsan na ang karamihan sa mga ito'y nangabubuhay hanggang ngayon, datapwat ang mga iba'y nangatutulog na, saka napakita kay Santiago at saka sa lahat ng mga apostol at sa kahuli-hulihan tulad sa isang ipinanganak na di ka, uh, sa di kapanahunan ay napakita naman siya sa akin, sabi po ni Pablo. Kaya people who witnessed Christ's resurrection, kasi mga, mga Saduceo, Fariseo, and others do not believe na mayroon pong muling pagkabuhay. At ito po mga ta- mga kapatid, ang mga taong naka-witness na, na si Kristo ay muling nabuhay. At tulad nga ng sinasabi ni Pablo na kung si Kristo ay muling binuhay mula sa mga patay, may katiyakan tayo na tayo mga nangamatay ay muling mabubuhay. So, si uh, una, kay Maria Magdalena sa Mark sixteen nine hanggang eleven and John twenty eleven hanggang eighteen. Mga babae sa libingan sa Matthew twenty-eight eight hanggang ten. Da, sa dalawang naglalakbay sa daan ng Emmaus, Mark sixteen twelve hanggang thirteen. Ten disipulo na nasa nakasarang pintuan sa Luke twenty-four thirty-five hanggang forty-three. Eleven disipulo kasama si Thomas sa John twenty twenty-six hanggang thirty-one. Seven disipulo na nangingisda sa John twenty-one one hanggang fourteen. Eleven disipulo na nasa bundok, Matthew twenty-eight sixteen hanggang twenty. five hundred na tao sa First Corinthians fifteen six. Lahat ng disipulo sa First Corinthians fifteen seven, sa mga disipulo ng nasa Jerusalem na Luke twenty-four forty-four hanggang forty-nine, mga saksi sa pag-akyat ni Jesus sa langit, Luke twenty-four fifty hanggang fifty-three, and pinakahuli si Pablo sa First Corinthians fifteen eight hanggang nine. Kaya nga ang sabi dito sa First Corinthians fifteen eleven, maging ako o Nga o sila ay gayon ang aming ipinapangaral. Ano ang ipinapangaral? Na muling binuhay si Kristo mula sa mga patay. Upang mapatunayan po ng mga apostol sa mga Saduceo at Pariseo na mayroon pong pagkabuhay ng mga maguli, dahil itong mga Pariseo at Saduceo ay hindi naniniwala na mayroon pong pagkabuhay na maguli, at gayon ang inyong sinasampalatayanan. At dagdag pa ho ni Pablo sa First Corinthians fifteen three hanggang four, sapagkat ibinigay ko sa inyo una sa lahat ang akin namang tinanggap, na si Kristo ay namatay dahil sa ating mga kasalanan, gayo uh, ayon sa mga kasulatan, at siya'y inilibing at siya'y muling binuhay ng ikatlong araw ayon sa kasulatan. Kaya yung gospel, ebanghelyo, mabuting balita, Jesus died, Jesus buried, Jesus resurrected. At kung ihahambing natin sa buhay Kristyano, tayo ay namatay na sa ating sarili, inilibing kalakip ng ating mga kasalanan, at tayo'y muling binuhay sa panibagong buhay. Kaya First Corinthians fifteen one and two, ngayon ipinapatalastas ko sa inyo, mga kapatid, ang ebanghelyo na si, sa inyo'y aking ipinangaral. Ano nga po uli ang ebanghelyo? Jesus died, Jesus was buried, and Jesus was resurrected, na inyo namang tinanggap na siya naman ninyong pinananatilihan. Kailangan sampalatayanan, kailangan tanggapin, kailangan panatilihan. At ang sabi ng verse two, sa pamamagitan naman nito'y ligtas kayo kung matyagan ninyong iingatan ang salitang ipinangaral ko sa inyo. Mga kapatid, kung mga minamahal, ay kailangan natin sampalatayanan, kailangan natin tanggapin, kailangan natin panatilihan, at kailangan natin ingatan. Ang alin, yung ebanghelyo na ipinangaral nila Apostol Pablo, at ang ebanghelyo nga po na si Kristo ay uh, namatay, si Kristo ay inilibing, at si Kristo ay muling binuhay mula sa mga patay. Maliban na kung kayo'y nagsisisampalataya ng walang kabuluhan, kasi may mga tao pong sumasampalataya ng walang kabuluhan. Uh, upang maging makabuluhan ang ating pananampalataya, kailangan natin tanggapin ang ebanghelyo ng ating Panginoong Jesus. Mga mahal kong kapatid at mga sumusubaybay, mga nagsusuri, kung ang ilan ay hindi po naniniwala sa muling pagkabuhay, tulad ng mga Fariseo, Saduceo, because they were greatly influenced by Judaism. Uh, kaya hindi sila naniniwala ng muling pagkabuhay. Subalit sa ating mga mananampalataya, pinaniniwalaan po natin ito sapagkat una, nasusulat po ito sa Biblia at pinatutuhanan at pinatunayan ito ng mga apostol na nakasaksi o nakawitness sa muling pagkabuhay ng ating Panginoong Hesus. Sapagkat uh, kung si Kristo ay hindi muling binuhay mula sa mga patay, hindi rin tayo muling bubuhayin sa mga patay.
Subalit, dahil ang wika nga at pinatotohanan nga po ng mga apostol, kung si Kristo ay muling binuhay mula sa mga patay, tayo mga mananampalataya ay makakatiyak at mayroon po tayong pag-asa na sa mga huling araw tayo muling bubuhayin ng ating Panginoong Hesus. Kaya mga kapatid, muli nagbigay linaw at uh, tugon ito sa ating mga katanungan. Kaya bago tayo uh, magwakas, tayo muli ay manalangin at yumuko tayo. Panginoon, salamat sa aming mga kapatid na patuloy pong nagsasaliksik at patuloy pong nag-aaral ang iyong mga salita sapagkat nais namin matuklasan ang mga katotohanan. Dalangin namin na hindi lamang matuklasan namin ang katotohanan, kundi maranasan namin ang katotohanan ng inyong mga salita at matanggap namin ang iyong ebanghelyo. Walang iba kundi ang mabuting balita na inilaan mo para sa amin. Pagpalain niyo po ang bawat isa sa amin. And this our prayer in Jesus' name. Amen. Mga kapatid, ito po ang inyong lingkod, Pastor Lito, na lagi nagsasabi, mahal na mahal po tayo ng ating Panginoon Hesus. God bless you po.